Overseas Employment Certificate or O E C, kailangan pa rin iprinta pagpaalis ng Pilipinas. October twenty twenty-five, paalis ako ng Pilipinas. Bago pa lang mag-check-in ay hinahanapan na ako ng O E C kasi ginagamit nila ito during visa verification. At nang ma-verify na, saka pa lang tayo papayagan na mag-check-in.
Mister Rodel, thank you so much for waiting, sir. For your boarding pass, boarding time, six thirty-five, gate will be gate fifteen, and for your seat, twenty-seven J.
Five, seven G.
You will be boarded by zoning, you are zone two, gate closes twenty minutes before departure. Please also check your name. And then naka-refund ma-receive ani sir, tapat sa K two Pharmacy, adi sir ka mosulod sa immigration.
Okay.
Kanilang imong i-present sir, then mo na ang imong amount nga makuha, one thousand thirty. And then naka isa ka box ug isa ka bagahe tag all the way to Doha. Thank you so much.
Okay, thank you.
Have a blessed day.
Ayan, may refund daw tayong one thousand thirty pesos. At alam niyo ba kung ano ang requirements para makuha natin ang refund? Kailangan natin ng verified na O E C. Dito po yan sa D M W, kaya hihilira tayo, magpa-stamp tayo ng O E C. At kasama na rin po dyan, sa tabi ay ang pagbabayad ng O W W A membership. Ayan, pagbayad na po yung O W A, tsaka may stamp na rin yung ating O E C, saka pa lang po natin makukuha ang refund. Kaya pupuntahan na po natin yung desk kung saan tayo magpapa-refund. Isubmit lang po natin yung ating passport, yung stamp or verified na O E C, at kasama yung ating boarding pass. At dyan, nakuha na po natin ang ating one thousand thirty pesos. Ayan, malaking bagay po yan. Nakukuha natin yung refund sa mga O F W na magbabiyahe paalis ng Pilipinas. Kahit sinasabi pa ng iba na hindi na natin kailangan ang O E C dahil may travel pass na, updated na po yan sa e gov dot p h, sa e-travel, or ano pa man, iba pa rin po yung laging handa. Mag-print po tayo ng O E C kahit tatlong copies po para may maipapakita po tayo at maibigay doon sa visa verification at doon sa terminal fee refund. Ipaalam niyo po ito sa lahat na ating mga kababayan na mababiyahe po paalis ng Pilipinas. Huwag niyo pong kalimutang mag-print pa rin po ng O E C para hindi po kayo maabala sa inyong biyahe. Ayan, i-share niyo po itong video na to at huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-comment po kayo kung mayroon pa kayong mga katanungan dyan. I-share niyo po ito sa inyong lahat ng kaibigan at kapamilya.